Are you ready?
Ride.
Oh, three, two, one, go! Ug.
Ang lakas din.
Ano si Jay? Si Jay.
Ug, ug. <laughs> Lumalakas ha. Ug.
Bagsak, bagsakan lang.
Bagsakan lang.
Palakas na palakas.
Ah, kabila, kabila naman, kabila.
Kabila, kabila. Sakit sa tenga. Baka magdugo tenga ko na yun.
Mamumula na ka talaga mamaya yung ano mo.
Paalala lang sa viewers, ginusto po nila yan.
Pug.
Nakikitan pa si Bingbing, naka-close up pa yung lips, oh. Ang cute mo talaga. <laughs>
Alam mo yung sa yung langaw, yung pangpatay ng langaw.
Nilalakasan!
Sakit, gagi. Ako na.
Sino panalo?
Ayoko na.
Nilalakasan!
Wala na, it's a tie.
Wala, pantay, pantay.
Ay, sa tie.
Di, basta.